Kadalasan na napili ng district ng congressman, wala, hindi sumali sa kanila. Ang lahat nagsali nila, party list. Kasalanan nila, bakit yung party list? Itugutan maging congressman. Ha? Bakit binaboy nila ang Congress? Ang Congress natin, atin yan! Hindi kang Padua, hindi kang Abante, hindi kang Castro, hindi kang...
Atras abante.
Ha? Si Barbers, palangga natin ang iyang ama. Pero yung gago na Barbers na yan, siya ang chairman. Bago pa lang ang lititis, bago pa lang ni, na ano, ki-question, question ng mga iba, question naman. Sa korte, kailanman ang accused, sabi ng piskal, if the accused, hindi maka tubag, maka-answer, nung tanong ng mga abogado, dahil antukin. Anong sabi ng judge? Reset! I-reset ang pag-hearing. Sila wala. Contempt. Ang mahal natin nga presidente, Rodrigo Duterte, Mister, saan ang pagka-presidente niya? Bakit sabihin naman nila niya, Mr. Duterte, pag ikaw ay hindi magsagot, i-contempt. Animal ka pa ba? Yawa ka! Kung makaso ng Mus Mindanao, tingnan lang ninyo! Castro, ikaw, kirespetan siya ni Ma'am Sara na siya pa ang mayor nito, kaya nangindap ka kamo mga bata sa lumad. Sabi ni Ma'am Sara, huwag niyong galawin. Ngayon si Ma'am Sara, hindi mo patigungon. Ay sabi ni mo, ipagawas ang confidential fund. Si Ma'am Sara, reservist, complete colonel, kabaro niyang iipi. Gago ba siya? I-put out niya ang confidential. What is confidential? Hindi lang grado ko. Bawal ka magsabi ang confidential ay ganun. Kaya kung magsabi sa Congress, bugok ang aming presidente, Sara Duterte. Yun ang gusto nila habulin. Oh. Ngayon, sino kami Mindanao hindi magalit?
Samtang yung pag-umpisa lang dito, sabi ni Kairek, Stephen ko, di ko man sir, ikulong na ka. Again, yes, ikulong. Sabi niya, hindi pa siya nagubad, kitang-kita namin. Ayun naman, answer niya, may kuha ko abogado. Pagka sa abogado, another question, contempt talaga. Sabi ni Kairek, kangaroo court! Sino hindi magalit? Ngayon, pangalawa, pangatlo na. Yun si, ano ba yun? Lopez. Si Lopez, attorney, mahina, pero bright, babae. Sa amin mga tribo, galangin ang babae. Sa batas natin sa Kongreso, woman abuse! Andyan! Bakit inabuse si Padua? Bakit pinano sila? Ano ba yan?
Paduano. Paduano.
Atras sa bante! Atras sa bante, yung isa.
Si Castro.
Tapos, sabi ni Barber, konti ang kawawa ng babae. Kami sa Lumad, Bangsamoro, Muslim, ayaw namin pagsaktan ng mga babae. Ginalang natin babae, bigyan natin halaga ang mga babae. Ang padron ng putang ina nila, sa Congress nila, sila ang eleksyon na, every sector na. Ang lahat ng mga eleksyon, i-elect na mga totoong mga congressman, nagdaan ng wastong eleksyon, hindi sumali sa kagaguhan nila niya. Even my beloved Congressman Rufus Rodriguez, hindi nagbigay kung ano pa ba ang gawa nila. Sila mga party list niya. Kaya ang gusto na ni Romualdez na siya ay mo presidente sa kabaga niya. Ha? Kaya nangawat inoon sa gold sa unang panahon ni Apo, mga Romualdez. Mama niya ni si Mina Romualdez, pag umangkon siya, gusto niya ang presidente, pero makuha nila ang federal na naa nakabutang sa World Bank, independent cash, independent gold, independent diamond, independent, ano pang independent nila? Tarantado sila. Usa kami sa Mindanao, pagbuwag-buwag na lang ta. Kung di miyo taga hustisya, hustisya nga pinaagi sa international court, local court, batas, pinaagi sa yaman sa mga Abdul Karim na ninunuhan namin dito sa Mindanao. Kami ang Ari sa kwarta, Abdul Karim. Kaya si Marcos, nagpanggap Sultan Duan Karim. Kanila daw ang pira. Andyan. Ngayon, nakuha na sana natin ang pagpresidente nagganon sa mga papeles.
Kaya nanonood din pala, oh, 6 na.
Who is can do such things impossible against his government? Since 1931 up to 2000, bakit? Nagpirma ang ama niya last 12, 110 million indigenous people ang bigyan sa nasabing last 12 ni Marcos o ni Father Diaz. 1 billion! Ayaw ni Romualdez!
Oh, sa naron sa
Kasi ang tagiya ko no iyang papa, ululo ba na niya? Ay Marcos is the lawyer sa mga Romualdez, datong panahon, papa, Dadang Imelda Marcos. Unang naitabo nila. Busa kami sa Mindanao, bisan kamo dinhi, Maharlika, Tondo, ano pa yan dito? Kailangan hawak natin, hindi sa kanila ang pera, sa mga Pilipino, Maharlika, atin yan.
Ano na nag-live? Oh, live oh. Hindi ko. Oh, sabihin niya dito.
Kanaog Marcos! Kanaog Marcos! Kanaog Marcos! Duterte! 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 Mga kaibigan, mga kababayan ko, mga Pilipino, lahat tayo tribo. Kaya tawag tayo Pilipino. Kahit kayo Tagalog, tribo kayo. Kahit kayo Bicol, tribo kayo. Kahit Pampangon kayo, tribo kayo.
Correct, correct.
Kailangan natin ipaglaban ang mga kayamanan na kabilin-bilin sa atong mga ninuno.
Wala ba tao? Josie lang. Ano ba to?
Kaya hindi kami makaiwan sa inyo.
Ewan ko lang.
Kaya tinayo ang Moro National Liberation Front. Moro National Liberation Front para sa ating lahat.
Wesley. <laughs>
Kaya mag-ingat tayo sa mga pananalita dito.
Some audience.
Walang yung patayan na walang tutunguhan.
Gag.
Pumatay man tayo ng mga military, pumatay man tayo ng NPA, pumatay man tayo ng PNP, hindi natin gawain yan kasi ang kunin natin ang pure federal mula Senado hanggang sa Congress, hanggang patungo sa barangay captain.
Ano nga pagkagay?
Federal State of the Philippines. Kung sangayon kayo, kayo man ang may utok, kindiruan raman ko, kayo nang bahala, mga lawyer. Huwag lang yung patapag sa Kongres nga ikuha nila ang Justice of the Republic of the Philippines kaysa kanila na ang batas. Kahit Kinulong nila.
Animal to.
Diba? Kailan pa tayo makasa? Prangka, buhay ako karon din eh. Buhay na buhay. Pag ang dili mabigyan ni Presidente Bongbong Marcos, lahat ng pera sa Mindanao, lahat ng paliparan, lahat ng ospital, lahat ng daanan, bubahin namin! Marcos ka! Bubahin namin! Ha? Kaya namin na! Pagbahagat me! Maghimo mig lais! Maghimo mig aso! Lahong kaning gahom! Tanawan ninyo. Magawa kami ng batik! Maghukay kami! Lagyan namin mga matulis! Pagtambak ng mga marin, patay sila lahat. Itag ang gamit namin! Kahit paglusulong namin, walang buto, hurot into barangay. Yun lang. Pero, sana patawarin ako. Dahil sa musyon ko, 86 na ako ngayon.
Ba?
Kailangan lang na ako gusto na magbigyan halaga ang pagka-Pilipino natin.
Lakas pa no?
Binigay sa atin ang right. July 14, ginawa ng Congress. Sinabihan, gawa tayo kaugalingong Independence. June 12. Oh, yeah. Oh.
Announcement ha, announcement lang. Yung mga respetuhan lang tayo. Kayong mga BBM vloggers, ha? Huwag nyo nang hayaan na lapitan pa namin kayo. Yung mga BBM vloggers, huwag nyo namang kaming bastusin dito. Ha? Kuya, ha? Huwag nyo naman kaming bastusin dito. Ha? Huwag nyo kaming bastusin dito. Ha?
Dalawang gamit ng
Ha? Huwag nyo kaming bastusin dito. Kayong ano, i-vlog mo yung magiging bangag, ha? Ng amo mo. Ha?
Wala pong puwang dito yung mga BBM vloggers! Umuwi kayo!
Tatlo yan sila, tatlo! Tatlo yan, tatlo! May kasama pa yan! Ay, isa, kasama niya! Oh. Ay, nakaputi! Ay, ano? Yan, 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 yan!
Hanggang dito na lang ako.
Kasama niya yan, ano? Ay, nakaputi, ano?
Magandang gabi sa inyo lahat. Sana patawarin ninyo ako dahil pusyon ko lang yun.
Yan, nakaputi na yan, kasama niya yan!
Galit na nagalagalin ako dahil ang hustisya ay matapakan.
Kasama niya yan, nakaputi, ano?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang gabi.
So, paninira lang mga ginagawa nila. Kaya dapat lumaya sila dito.
Yan! Kasama na yan! Tatlo yan sila, tatlo!
Sako na yan!
Tatlo yan! Tatlo!
Sako na yan!
BBM yan! BBM yan! Tatlo yan sila, tatlo!
Sako na yan!
Yan! Tatlo yan sila, may kasama pa yan dito isa!
Sako na yan!
Meron pa yan isa, meron pa yan isa!
Masako kayo ha!
Kuyog talaga. Dapat palayasin talaga sila.
Po tayo! Bago na po magsalita, magsalita po tayo.
Ito pa! Ito pa! Ayan, ayan, ayan. Tingnan mo, tingnan mo!
Yan po, hindi po gusto magsalita.
Ayan!
Magsalita po kayo.
Oh, ayan, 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 ayan.
Huwag po kayo mga magsalita.
Tingin mo, tingin mo, tingin mo. Baba mo, baba mo. Baba mo, para makita mo. Ayan, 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 ayan. Yan, makita natin yan. Tingnan natin kung talaga ang DDS yan. Tingnan natin kung DDS yan. Ah. Ah, tingnan natin kung DDS yan. Ah, ayan na. Up. Oy! Tingnan mo, tingnan mo. Oy! Ay, gilig-gilig siya. Oy! Gilig-gilig siya. Oy! Oy!
Maisa ako?
Oy! Kasama to.
Balik ka na, balik ka na.
Oy!
Balik ka na, baka maisa ako ka lang.
Wag, wag niyo saktan.
Sabi, kasi mabaka naman yan.
Wag niyo saktan. Kasama yan.
Baka maisa ako ka pa. Umuwi ka na, baka maisa ako ka pa. Umuwi ka na, umuwi ka na. Baka maisa ako ka pa. Ayan, ayan po. Pabalik po tayo sa ating programa. Pabayaan nyo na yan. Walang bilang yan. Balik po tayo.